Mapapalaban ng husto itong si Thirdy Ravena sa A B A League o Adriatic Basketball Association na kung saan malalakas ang mga players dito, maging ang kanyang mga kakampi nga rin ay bigatin, at ang tanong, magkakaroon kaya ng magandang playing time itong si Thirdy Ravena sa team ng B C Dubai? Binisita natin ang website ng A B A League at nakita nga natin ang team ng B C Dubai at kumpirmado na dito nga maglalaro ang team na kinabibilangan ni Thirdy. Naglaro nga rin sa Adriatic League itong si Nikola Jokic bago ito na-draft sa N B A at hindi biro ang level ng kompetisyon sa ligang ito. sixteen teams ang nakita natin nakasali sa ligang ito at nasa southeast nga ito ng Europa, kabilang ang mga countries ng Croatia, Montenegro, Serbia, Slovenia at iba pa, kaya naman hindi biro ang level ng kompetisyon. Euroleague level nga rin talaga at makikita natin kung mabibigyan nga ba ng playing time si Thirdy sa team ng B C Dubai nang sa ganun ay maipakita nga rin niya ang lakas ng kanyang laro, bigatin ng kanyang mga kakampi, at kapag ganito ang lineup, mahirap nga rin na makakuha ng maganda-gandang o mahabang playing time. Nakita natin yung players ng B C Dubai at yung lalim nga ng kanilang bench at nasa bench two si Thirdy Ravena. Parang paupuin nga lang ng B C Dubai itong si Thirdy Ravena kapag nagkataon, pero ayos lang yan dahil mukhang maganda-ganda naman ang bayad sa kanya. Maliban sa starting five ay meron pang bench one tapos ang bench two, kaya nga isang challenge ang playing time para dito kay Thirdy Ravena. Ang starting center nga ng B C Dubai ay ang Croatian German, isang six ten na si Leon Jacori Williams naman ang kanilang power forward, isang six eight. Ang kanilang small forward naman ay si Awudu Abbas, Eurocup champion two thousand twenty-two, two-time Italian League champion, six-time Italian Super Cup winner at maganda-ganda ang basketball resume ng player na ito. Ang kanilang shooting guard naman ay itong si Clement at may mga parangal nga rin siyang nakuha sa kanyang karera sa basketball. Nate Mason ang kanilang point guard, naglaro sa college ng Minnesota at naglaro sa iba't ibang liga overseas at malakas nga rin ang laro ng player na ito. Meron pa kang bench one ang B C Dubai bago ang bench two at malalim talaga ang kanilang lineup. Maraming huhugutin na mga players sa rotation, kaya naman challenge para kay Thirdy Ravena ang mabigyan ng playing time sa team na ito, lalong lalo na at nasa bench two ito. Kailangan na talagang maipakita ni Thirdy ang kanyang magandang laro at ma-impress niya ang mga coaching staff ng B C Dubai nang sa ganon ay mapabilang ito sa main rotation ng team. Kaya naman ni Thirdy magkaroon ng magandang laro kung mabibigyan nga ito ng magandang playing time sa team ng B C Dubai. Maganda at napabilang si Thirdy sa team ng B C Dubai at nakuha ng B C Dubai ang atensyon ng mga Filipino basketball fans. Yun nga lang, malalim ang kanilang lineup, maraming magagaling na mga players kaya posible na maging limitado ang playing time ni Thirdy sa team na ito at hindi nga rin ito magugustuhan ng mga Filipino basketball fans. Isang challenge talaga para kay Thirdy Ravena ang mapabilang sa team ng B C Dubai dahil bago ito, siya ang unang Pinoy na makakapaglaro sa Adriatic League o A B A. Malapit-lapit na nga rin ang umpisa ng laro dito sa A B A at sana talaga gamitin itong si Thirdy ng B C Dubai nang sa ganon ay maipakita ni Thirdy ang kanyang tunay na laro. Dito nga naglaro sa A B A League o Adriatic Basketball Association itong si Nikola Jokic bago ito nagpa-draft sa N B A at high-level competition basketball nga rin ang mararanasan ni Thirdy Ravena sa ligang ito at hindi biro ang mga kalaban ng mga players. Bago pa lamang ang B C Dubai sa liga pero papalag nga rin ang kanilang lineup at makakapagbigay ng magandang laro sa ligang ito.